Saan guys, tapos ko na yung kanta. Nakagawa na naman ako ng kanta. Dito ako pinakaunang nag-vlog. Alright, hello guys. Welcome back ulit sa aking vlog. Fiesta pala dito ngayon sa amin guys. Ayan, may mga parade. Ayan lang, matatraffic pa ako. Traffic pa ako. Naabutan ko pa. May parade na nagaganap kasi fiesta dito sa amin. Pero ibang lakad ko ngayon. Papunta ako ngayon guys sa sa Talama. Doon ako magsusulat ng kanta, bagong kanta. At sana may matapos ako guys, no? Dahil hindi ako makapagsulat ng kanta sa bahay. Ang ingay kasi ng mga sasakyan, di ako makapagsulat ng maayos. Nakikita nyo yung bundok na yan guys. Diyan ako pupunta. Diyan yung Talama. Yan. Okay, eto guys, paakyat na ako. Dito ako pinakaunang nag-vlog. Nagkalat yung mga bato. May pababa guys. Paunahin muna natin. Tayin lang natin makababa tong isa. Okay, tara na. Alright. Ganda guys, di ba? Ayan, malapit na ako. Alright, andito na ako guys. Doon tayo sa dulo. Doon ba? Dito na lang. Sana wala pang tao doon. Gusto ko doon sa dulo eh. Sana wala pang tao. Wala nga guys, sakto. Pwestuhan na natin yon. Ayoko dyan sa kubo. Gusto ko doon sa dulo. Para mag-isa lang tayo. Siguro naman may matatapos na ako nito.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Guys, pwestuhan ko na.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
Saan guys, tapos ko na yung kanta. Ayan.
Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
So ayun guys, sinubukan kong kantahin dyan yung sinulat kong kanta, kaso masyadong mahangin. Baka hindi nyo marinig na maayos guys, kaya sa bahay ko na lang ginawa. At eto po yung kinalabasan. Disclaimer lang guys ha, na hindi po ako magaling maggitara at lalong hindi po maganda yung boses ko. So eto na, let's go!
1, 2, 3, go. Ilang araw ka nang nasa kama, wala nang nagawa, puro hilata. Purong kisame ang nakikita, nakatiyaya. Hanggang kailan mo yan matitiis, kahit sarili mo'y naiinis. Kunin mo ang lapis at sulat mo ang nais mo. Imulat mo ang iyong mga mata. Bangon at magpasalamat sa Ama. Bangon at wag mabahala sa problema na dala ng umaga. Bangon na, bangon na, bangon na, bangon na, bangon na, bangon na, bangon ka na sa kama. Ang lungkot lang isipin ng layo ng barkada, nasa Baguio, Canada at Manila. Pero hindi ka nag-iisa, may kasama ka. Simula pa nung una, andyan siya, andyan lang siya, ang Diyos Ama.
Imulat mo ang iyong mga mata, bangon at magpasalamat sa Ama. Bangon at wag mabahala sa problema na dala ng umaga. Bangon na, bangon na, bangon na, bangon na, bangon na, bangon na, bangon ka na sa kama. Oras na para tumayo, maglakad, huwag na huwag hihinto. Ituloy mo lang ang pangarap at istorya mo. Itaga mo sa bato, bawal sumuko dito sa mundo. Diretso lang tayo hanggang dulo, mararating din natin ang paraiso. Totoo ang paraiso, totoo ang paraiso, totoo, totoo.
Ayan guys, pauwi na ako. Wait lang, yung cellphone ko. Baka mahulog. Parang may nakalimutan yata ako guys. Hindi, meron pala. Akala ko naiwan ko yung tumbler ko. So ayan guys, nakagawa na naman ako ng kanta. Ang problema lang, di ko alam kung paano gitarahin.
<laughs> Baguhan pa lang kasi ako sa pagigitara eh. Kakaunting chords pa lang yung alam ko. Ang daming pupunta sa Talama ngayon ah. Nakaka-relax din kasi. Tahimik, tsaka mahangin. Pero siguro guys, yung gagamitin kong chord, baka tatlo lang siguro. Wait lang, kunan ko lang to ng video guys. Maganda eh. Dito ba or sa kabila na lang? Sa ganda yata sa kabila. Doon na lang siguro. Ang ganda guys oh. Doon ako galing kanina. Yun. Doon ako sa tulay. Ang gamit ko ngayon, Aerox. Nakakatawa lang isipin guys na mahilig ako gumawa ng kanta. Di naman ako marunong kumanta. <laughs> Ewan ko ba. Alright, nasa kalsada na naman tayo.
Okay, ano sa tingin nyo guys? Gawan ko kaya ng music video yung nagawa kong kanta? Comment nyo nga guys sa baba kung gagawan ko ba ng music video yung isinulat kong kanta. Alright?
So yan guys, maraming maraming salamat ulit sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod kong vlog. Okay, nakauwi na ako guys.